Morning guys, kagigising ko lang. Ayun o, baka. Dito tayo, punta tayo sa baka. <clears throat> Ayan o, green. Ayan. Hello po. Kumusta yung pagkain mo dyan? Hala, ang laki. Hala, ang laki ng baka. Ayan po yung baka dito. Madami sila andun sa maisan. Ayun pa, tsaka ito. Saan yung mga kambing? Hello. Hala, nakatingin sa camera. Tumitingin. Hello. Kamusta? Ala, lalapit. Hala. Boss! Hala, huwag ka lumapit. Diyan ka lang. Mamaya tadyakan mo ako. Lagot. Hindi daw. <laughs> Sumasagot siya. Hello. Oh, ganda niya. Babae ka ba? Ay, di ako marunong tumingin yan. Hala, oh. Nakikipag-usap, nakatingin siya. Oh. Video kita. Siya si number 121. Marcus Miguel Farm. Oh. Kain ka na. Kain ka. Hala! Hala! Ayan, kain ka. Kain. Hala! Diyan ka lang. Diyan ka lang. <laughs> Kain ka na ng damo. Kain ka na ng damo. Hello. Ayan, kain ka ng damo. Kain ka na. Kain. Hala, sumusunod siya. Hala, kumain nga ng damo. <laughs> Ayan, kain ka ng damo, ha? Pakabusog ka. <laughs> Hala, gustong-gusto niya ang video. Oh, maraming langaw sa ano niya, tinataboy niya. Ay, sa likod niya, oh. Hala, ang bait mo naman. Ang bait mo. Mayroon pa dun, ayun, may mga kambing pa dun sa dulo. Oh, 'di ba? Ang ganda dito.
Ala, tinataboy niya. Dapat pinapaliguan kayo ng ano nyo, ng amo nyo. Dapat sinasabon para hindi ka dapuan ng langaw. 'Di ba? Bye-bye na. Bye. Bye-bye.